Three, two! Gusto lang, gusto namin ipaalala at idiin palagi sa inyo na hindi namin tinitaken for granted talaga yung, uh, yung pagpiling suportahan talaga tong art form natin, tong uh, maituturing na kahit na gaano man kalaki na yung FlipTop, kahit na maglalabing anim na taon na yung liga, alam namin na hindi biro sa kabila ng pang-araw-araw na kahirapan ng bansa natin, sa araw-araw na gulo at krimen at korupsyon. Kaya mini games tayo pagkatapos ng buong event. Sino pinaka makakagulpe sa kanya? Bibigyan natin ng ano, lifetime access sa lahat ng live events ng FlipTop. Uh, sign up na lang kayo. Second Sight fourteen, Isabuhay twenty twenty-five. All Isabuhay lineup para sa inyo ngayong araw. Unang laban ng gabi, tinatawag dito sa entablado, Katana at thirty. Mag-extra beses para kay thirty, Katana!
Shoutout sa inyo. At uh, buong, buong gabi masasabi ko no, yung uh, kumbaga kung sino panalo makakalaban yung susunod.
Ang batang manalo! four one, mga kalaban, ang panalo sa Carlito versus Article Clinton, magingay para kay Katana. Banda Baliw nga pala, Antipolo represent para sa inyo. At si Pan naman, galing pang Cebu para sa inyo. At siya yung hindi nakaabot sa flight niya.
Bad versus Batang Baliw, mag-ingay sa Para sa kanila pareho! Para sa kanila pareho! Ano na yung buhay ng lahat? Panalo at makakaharap ang mananalo sa three P versus M P three. Boto ng Hurado, five zero. Mag-iingat tayo lahat para kay Bam!
Tinatawag dito sa entablado, K-Ram at Kenzer. Kenzer, Tacloban Leyte, represent para sa inyo. Ito naman galing sa Rocky Mountain.
FlipTop Second Sight fourteen, Kenzo versus K-Ram against one beses para sa kanilang pareho.
Boto ng Hurado, five zero.
Makakalaban ang panalo sa Lip Lovers Aubrey. Kaya tayo lahat para kay K-Ram.
Tinatawag dito sa entablado, Zen Luke at Zaki.
Versus Zaki, mag-iis pang beses para sa kanilang pareho. Ang boto ng Hurado, four one. Makakaharap ang mananalo sa Jonas versus Saint Ives. Mag-iingat tayo lahat para kay Zaki.
Apat na Isabuhay Battles, papunta naman tayo sa pangalawang uh, hati ng uh, bracket natin. Expected, unexpected, ayos pa. Kaya pa, apat na laban pa to. Sana tuloy-tuloy pa rin ang enerhiya natin para sa susunod na laban. Tinatawag dito sa entablado, Carlito at Article Clifton. Article Clifton nga pala, galing pa General Santos City para sa inyo. At si Carlito naman, Pampakiling represent para sa inyo.
Second Sight fourteen, Article Clinton versus Carlito against Beses para sa kanila pareho. Boto ng Hurado, mga kalaban, si Katana, three two, magingay para kay Carlito.
Magandang laban dyan, ah. Para sa susunod na laban, tinatawag dito sa entablado, Cripli at M P three.
Second Sight fourteen, Cripli versus M P three, against Beses para sa kanila pareho. Boto ng Hurado, five zero, advance sa Isabuhay para makalaban si Pan. Magingay tayo lahat para kay Cripli.
Sa entablado, Lipram at Aubrey. Check, check. Aubrey nga pala, Pandacan, represent para sa inyo. At si Lipram naman, Malabon at Las Piñas represent para sa inyo.
Second Sight fourteen, Lipram versus Aubrey, mag-iisip ang beses para sa kanilang pareho. Boto ng Hurado, mga kalaban si K-Ram. three two, magingay para kay Lipram.
Ah, bago tayo tumuloy sa huling laban, yun nga, uh, konting uh, lineup reveal pagkatapos ng uh, huling laban at syempre, picture-picture, enjoy pa, maki-enjoy pa tayo sa tugtog ni D J Supreme Fist. Sana may malamig na serbesa pa rin para sa inyo, sana may pagkain pa rin para sa inyo lahat. At maraming maraming salamat ulit sa gasolina at enerhiya ninyo. Yun nga, sana magustuhan nyo yung mga susunod na lineup at mga susunod na hakbang pa natin ngayong taon at uh, sana nag-live up yung, uh, yung buong All Isabuhay lineup para sa inyo. Expect the unexpected. Marami pa itong uh, mga laban buong uh, twenty twenty-five. FlipTop game!
Para sa huling laban, tinatawag dito sa entablado, Jonas at Saint Ice.
Second Sight fourteen, Jonas versus Saint Ice, mag-i-S beses para sa Lambreo. Maraming maraming salamat sa inyo lahat ng mga kasama natin. Kita-kits tayo sa mga susunod na event at uh, mga susunod na, na bracketing ng Isabuhay. Boto ng Hurado, mga kalaban, si Zaki, three two para kay Saint Ice.
Kasi unexpected na asahan niyo ba yung mga resulta ngayon? Sakto lang. Sana looking forward pa rin kayo sa mga susunod na hakbang natin. At um, konting uh, date reveal muna ng mga susunod na event. Meron tayo May twenty-four, May twenty-four, twenty twenty-five sa may Takeover Bar, Katipunan Q C. Meron din May thirty-one sa Takeover Bar pa rin sa Katipunan Q C. Kaya pagkasunod na Sabado yon sa, sa Katipunan. At June twenty-eight, Gubat fifteen naman sa Cebu. Uh, marireveal ko lang ngayon na lineup yung para sa para sa Katipunan. Uh, sana magustuhan niyo pa rin talaga, tingin ko, para to sa mga pinaka-hardcore na fans talaga. At uh, syempre, hindi lahat ng event kaya talaga maging ganito kalaki. At uh, kahit na gusto ko, kahit na gusto natin, kahit yung mga pinaka one minutes kung pwede lang talaga dito na rin sa Metro ten. Pero hindi naman natin kayo makakasama lahat doon. Ganun pa man, sana maintindihan nyo at ma-appreciate nyo pa rin yung mga ganong classic lineup. Iba pa rin ang live, iba pa rin ang vibe pagdating sa small room battles din. Alam na, alam na lahat ng uh, Motos, Pulo, F R B L yan, lahat ng mga nanonood sa dating events. At syempre, kung nakanood kayo ng FlipTop event mula two thousand ten pa, iba yung pakiramdam ng small room battle, mapa-pit style o mini stage. Uh, ang mga lineup natin, Zoning eighteen at Zoning nineteen. Zoning eighteen muna, Nathan versus Pilos, Marichu versus Blizzard, Fernie versus Johnny Sykes, Famoso versus K three U, Casper versus C-Rhyme, Nego G versus Espero, at Ruffian versus J D.
Zoning eighteen yan sa Takeover Bar. Uh, super limited tickets lang talaga yun. Parang three hundred lang yung capacity ng venue na yun. Pero pa sana makasama namin kayo. Kung hindi pa kayo nakakanood ng small room battles, baka maisipan yung ano, uh, samahan kami doon. Iba yung intensity doon, iba rin yung appreciation ng mga linya, uh, iba yung, uh, iba yung overall ano, intimacy talaga, pati yung vibe ng ganung event, napaka-intense, napaka-intimate, napaka-solid. Ay, ano pala. Dave versus Tilos, Marichu versus Blizzard, Ferdy versus Johnny Sykes, Pamoso versus Kate Liu, Castro versus K-Right, Tego G versus Mero, Rafael versus J D, mga aktibo sa uh, iba't ibang liga din sa underground. At uh, para sa akin, tulad ng lahat ng mga lineup naman ng FlipTop, mga deserving na suporta o kaya ng pagtangkilik ninyo. Kaya sana samahan nyo kami dyan. Tingin ko, bakbakan talaga yan. At para sa Zoning nineteen, Dave Denver versus Supremo, Andros versus Sensei, Joz versus Lord Manuel, Blazer versus Anthony, Vicente versus Shaboy, Atoms versus Secreto, at C nine versus Cygnus para sa Zoning nineteen. Tingin ko, kung pamilyar na kayo sa mga ganung lineup, yan, medyo, kung pamilyar kayo sa mga M Cs na yan, tingin ko naiintindihan nyo na kung ano yung magiging vibe ng uh, Zoning eighteen at nineteen. Magkasunod na Sabado, uh, bakbakan, underground, intimate hip-hop para sa inyo lahat. Sana masuportahan niyo pa rin yun. At syempre, susunod na main event natin kung saan lalaban, uh, kalahati siguro ng mga, ng mga nanalo ngayon sa Isabuhay, Gubat fifteen, June twenty-eight, two thousand twenty-five. Tingin ko, yun yung mga lineup ng mga ganitong, ganitong event din. Uh, may tropa kayo doon, o kaya makakuha na kayo ng ticket, kita-kits tayo doon. At uh, maraming maraming salamat ulit, Second Sight fourteen. Ulit tayo na, huling beses para sa sarili natin at para sa lahat ng mga M Cs na nagtanghal para sa inyo. Maraming salamat. Yeah.